Hi guys, for today's video ay meron tayong tatanungin na dalawang bata na mga kaibigan ko dito sa Catbalogan. Ang tatanong natin kung ano yung gusto nila paglaki o kung anong trabaho ang gusto nilang trabaho. Hi guys! Welcome to our vlog. What is your name?
Richard.
And you? Yeah! Welcome to our vlog! <laughs> For today's video ay <laughs>
Yeah. Hello. Hello.
ay <laughs> paglaki mo, ano ang iyong gustong trabaho?
Arkinom. Sundalo.
Bakit sundalo? Para?
Maka makabulig kami ang kababayan.
Yay! Very good. Ikaw man.
Ikaw, ikaw.
<laughs> Ano natin yung ngaran?
Sandrek.
Sandrix. Kay Richard, sundalo daw kanya kay para makabulig sa kababayan. Si Richard naman, ano yung pagdako?
Ate, sundalo.
Hoy, sundalo para?
Para makabulig ang kababayan. Ng kapwa.
Yeah, yay! Ah,
Yeah, kumusta tayong lahat? <laughs> Ako na anak ko, ako na anak ko, mag-asawa.
oo, para diri para ano? <laughs>
Hello, magandang binibini. Ang tingnan.
Ini ra mga buutan ni Nira, he Richard, he Sandrix.
Ano?
Yan lang guys.
Hello, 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 hello.
Bye-bye. Bye! Thank you for watching.
Bye, sige, sige. Bye, bye, bye. Hello. Bye.